Ito in-order ko isa.
Ano yan sila? Ay, guri din.
Hindi lang.
Ang
Pagsabayin na yan guys.
Nakita ko lang yan.
Paano to? Unahin ko siya mga serum? Yung may ano, may rae?
Mm. Lagyan ng asin.
Oo, di lang. Ngayon ko lang ginamit ah. Dati yun nga, oh.
Ano to na to?
Oy, may oil-oil na naman siya. Inaano mo, oh. Ayan, oh, kita yung oil.
Mm-hmm. Dapat pala binutas na agad eh.
Ano lang to guys, um, experiment.
Oo nga, kaso binutas ko na lang. Matunaw.
Kasi nagsawa na ako doon sa ulam sa labas.
Ganda ng kamatis ni ate, no?
Saan?
Hmm, ano lang ako, may itlog na, itlog na maalat, yung binalitan, pinalitan mo, hindi ko pa nakakain.
Yung magnanay? Oo. Kaya
Okay
Sa akin din eh.
nga.
lang pa kaya yun?
Okay lang yun.
Oo pa yun, uy. Sa dati nga, nilalaga ko pa yan, di ko alam. <laughs> Di ba, Karol?
Hmm.
<laughs> Isang linggo na lang.
Kaya, itlog na maalat na lang. Gusto mo ba ng kanton? O itlog na maalat? Okay na to, Rachel, kahit matagal, yung nilagang egg.
Oo,
Hapon.
okay lang yun. Ikaw naman yun.
Eh, kahapon dito, hindi ko pa kakainin ngayon.
So, ilunod na yan.
Diba?
Mm.
Yun lang ang recipe ko.
Mm.
Anong ano mo? Ito, maalat na.
Mm. Tapos, ko alam kung anong lasa nito. Basta lang. Shabu-shabu. Na pechay lang. Grabe ang tabang. Dahil bawal ang maalat, so pwede na yan. Ay, putik. Takpan ulit. And ready to serve.